Dito mo talaga gusto mag-usap? May cafe across the street. We can talk there. Kung gusto mo.
Hindi to reunion, Hannah. At wala akong balak makipagkamustahan sa'yo. Kaya sagutin mo yung tanong ko. Labing limang taon mo akong pinagmukhang tanga. Labing limang taon nang ulila sa'yo si Billy. Tapos bigla ka nalang susulpot dito at mag-aaya magkape.
Okay, fine. Anong gusto mong malaman?
Lahat. Lahat kung ano nangyari sa'yo. Kung sino nagligtas sa'yo. Nakomatos ka ba? Nagka-amnesia ka ba? Natuntong ka ba ng mga magulang mo at kinulong ka ng matagal na panahon?
Naalala mo ba bakit sumali ako sa kalasag? Sobrang strict ng parents ko. <laughs> Sakal na sakal ako sa kanila. Naalala mo? Kaya sumama ako sa'yo. Just to spite them, but also because I thought we would be happy together. Pero nung nanganak ako kay Billy, nagbago lahat. Bigla ko naramdaman na hindi na ako masaya. Ang dami ko pang pangarap. Ang dami kong gustong gawin. And naramdaman ko na parang prisoner ako sa kuta. Wala akong ibang gusto nun kundi makawala. Kaya when the perfect opportunity came, I took it.
Bilis! Ah! Baba! Baba! Bilis! Baba! Bilis!
Ikaw, mauna na kayo. Ilayo mo na si Billy dito!
Ano ka na? Sige na! Sige na!
Sorry, Leon. Sorry, anak. Patawarin niyo ako. Pero ayoko na sa buhay na to. Ito na lang ang paraan para makatakas ako.
Tigil! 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 Tigil!
You're awake, Hannah. Thank God. We were so worried about you.
No. Dad.
Ito na pala mo? Sa pagsali mo sa walang kwentang kalasag na yan? Kung nakinig ka sa amin, hindi ito mangyayari.
Ah, ano ba? Tama na.
Sorry. Sorry, Mom. Sorry, Dad.
Pasalamat ka at napakiusapan ko ang ninong mong general na huwag kang arestuhin dahil sa pagiging kalasag mo.
Hindi na kami papayag na bumalik ka pa uli doon, Iha. Ilalayo ka namin. Yung hindi ka na matutunton ng good for nothing Leon na yan. We will take you to Canada. Ha? Doon tayo titira, anak.
Wala lang pero-pero, Hannah. If you want your life back, sundin mo kami. We want you to cut off all your communications kay Leon at sa kalasag. Just let them think na namatay ka sa engkwentro. Para hindi ka na nila guluhin. Do you understand?
Anak, sige na. Sige na, please. Listen to us. Magpahinga ka na muna. Everything will be fine.
So nag-aral ako abroad and made myself a successful career. Minana ko yung business ng mga magulang ko when they died. And I thought I would be happy <laughs> kasi nakuha ko na lahat ng gusto ko. Pero nandun pa rin yung guilt. Kasi kinailangan ko kayong isakripisyo just to get everything I want. Nung umuwi ako ng Pilipinas, balak ko talagang hanapin kayo. Pero hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Tapos nabalitaan ko sa T V yung nangyari kay Billy and inalam ko kung saan siya na-confine. That's why I'm here. Gusto ko mag-sorry sa inyo. Lalo, lalo na kay Billy. Kasi gusto ko itama yung mga mali ko. Gusto ko bumawi sa kanya sa lahat ng oras na nawala sa amin. Kaya sana, hindi pa huli ang lahat para mapatawad niyo.